Sa pantalan ng Macabalan, Cagayan de Oro City ang barko ng Cokaliong na MV Filipinas Cagayan de Oro matapos itong tumagilid sa gitna ng karagatan 2 oras matapos itong umalis sa lungsod papuntang Cebu City. Napag-alaman na nasa 448 na pasahero ang sakay ng nasabing barko. Sa panayam, sinabi ni Nelson Bacor, isa sa pasahero, na agad tumagilid ang barko pero una nilang narinig ang isang malakas na tunog na parang may naputol, rason ng kanilang pagkaalarma at agad nilang sinuot ang kanilang life jacket. Dagdag pa ni Bacor na pinakalma sila ng kapitan ng barko at pinaliwanag na kailangan nilang bumalik sa pantalan ng lungsod. Samantala, sinabi ni Philippine Coast Guard Station Commander Joselito Maluyo na sa kanilang inisyal na imbestigasyon, may lumuwag na tali ng mga kargamento, rason na tumagilid ito dahil sa bigat at suspendido sa ngayon ang biyahe nito. Sa ngayon, ligtas na ang mga pasahero na agad namang inasikaso ng Philippine Coast Guard at Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction Management Department at kasama mo sa RMN Cagayan de Oro. Radyoman Annie Jane Duhaylungsod, Tatak RMN.